So, nandito na nga tayo guys sa Pares Overload ni uh, Kabraders.
Daming, daming customer.
Katulad ni Diwata, di na natin kailangan lumayo pa sa mga nagre-reels saka nagbablog.
Pila.
Good news to! <clears throat> Titikman natin yung pares ni Kabraders dito sa ano, papuntang Magalang sa Angeles, Pampanga.
Service. Umulan na pila. Meron pa kami.
Uh, malapit, malapit, malapit na malapit lang pala to sa Angeles, mga fifteen minutes lang.
P P one.
Tapos kami mga ano, ito na yung mga kasama ko, mga mukha pang gutom, tsaka mga dambuhala, hindi ba malulugi si <laughs> ano, dito si Kabraders?
Ayan, mga ano. Ayan, mga yan pa.
<laughs> Tingnan mo yung mga mukha, gutom na gutom pa.
Kasi si Ma'am, si Mama na, naghihintay.
Mamaya tingnan natin kung pag kung busog, naka, na, uh, ngingiti na yan.
<laughs>
Ito talaga yung gusto ko sa pares. Ayan o, tingnan mo yung sabaw niya.
Ayan na. Putok-patok na ng
Malapot na malapot. O, tingnan mo naman.
hiwa-hiwa talaga yun.
Yan. Mukhang nakakagutom na.
Tama yun.
Alas nuwebe na kasi, uh, alas nuwebe ng gabi, kaya pinipilahan pa rin ng maraming customer.
Talaga. Diba? Bone marrow.
Yan yung pag ibig sabihin niya, pag pinipilahan, ibig sabihin the best. Awesome.
Sabaw na ano.
O, di ba? <clears throat> Sa Kabraders Pares, iba-iba yung price niya.
Pare-pares lang yung laman niya.
May one twenty, one thirty, one seventy, two hundred, tsaka two ten.
Pipilian. Ka brothers.
Sa one twenty, libre soft drinks, tsaka unlimited rice na.
Kaya,
Ayun, yan yung masarap talaga.
suportahan natin yung
Yan, sipag na sipag si Kuya. Sa mukhang, mukhang masarap talaga. Oh. Tingnan mo na, bone marrow.
lapot.
Mapapasipsip ka talaga. <laughs>
Sabaw ng tuyo.
Mga ilang rice kaya makain ko nito? Mga siguro uh, pwede na sa akin yung sampu.
Sir, first time mo dito kumain, sir? Sir?
<laughs> Ito si J C, kung mayroon kayong paparepair na Apple device, ito yung technician natin.
<laughs> Pero, bawal pero kinain mo pa rin? Ha? Bawal sa sa'yo pero ano mo pa rin?
Libre lang pag maganda.
Kinain mo pa rin?
<laughs>
Kailangan mo subukan?
Parang ito, parang kakain din ng mga ano yan, mga sampung rice din.
Ah, kailangan mo subukan? Oh, diba? Tara. Ang daming customer. Sige ka brothers, oh.
Ayan, pipila. Unang ginawa namin na nagbayad muna kami, tapos binigyan kami ng papel na may code kung ano yung uh, bibilhin mo.
Andiyan lang sila. Tambay. Daming tao.
Tapos bibigay lang dito sa taga-sandok. Kaya pag baka pag matikman natin, baka mapapasayaw kayo.
Oh, sakto.
<laughs> Ayan.
Naka, nakapwesto agad.
Ayan, sakto. Sakto, pat may natapos na, makakaupo na tayo dito, guys. Ayan.
Sakto, may natapos. Dito tayo.
Ay, si <laughs> kailangan, kailangan manood kayo dito.
Kaya maganda.
Dapat maraming viewers to kasi tingnan mo, mala, malaki yung talent fee ni ma'am.
Kasi, ayan siya.
<laughs> Ayan na.
Ayan o. Malinis na.
Ayaw pa video, ayaw pa video. Ayan, ayan, tinadtad na ng tinadtad yung ano, uh, ihalo sa pares natin.
Tag na na yan.
Prinito na ng ano, talagang, ah, anong tawag dyan? Parang crispy na
Pila, pila, pila. Diba?
pork. Ayan, si Kabraders, oh. Ayan, sipag na sipag.
Sige, brothers. Oh.
Unahan din, parang, parang Diwata style din na talagang siya yung nangunguna rin sa ano,
Ayan, sipag.
sa, sa kanyang negosyo.
O, ayan.
Yung sobrang ang, ang sipag talaga ni G C pag ano talaga, oh.
Ayan pala.
Soft drinks. Soft drinks na. Saka unlimited rice. Banat na guys.
Sipag banat.
Kain na na. Ayun na nga, ang bilis. Ang bilis. Ang bilis natapos, picture-picture na agad. <laughs> Sa sobrang uh, sarap, hindi na na-picture na videohan yung actual na kain ko kasi talagang tuloy-tuloy yung kain ko.
Unli rice. Unlimited rice.
<laughs>
<laughs>
Gustuhin ko man na maparami yung kain, pero hanggang apat na rice lang. <laughs> Parang bitin pa yun ah.
Ay, mga customer.
Apat na rice, hindi na biro yun. Marami na.
Sige.
Sobra-sobra. Ayan na, busog na. Ayan, tingnan mo yung mga ngiti ng kasama ko. Di ba? Ang ganda na ng ngiti yun.
Ito na.
Nahiya pa mapapictures kay Kabraders. Pogi-pogi ni Kabraders ah.
Picture muna. Ah, picture muna kayo. One, two, three.
Parang sana tangkilikin natin itong mga ganitong ano, negosyo.
Ayan. O, kami na lang. Sige, sir.
Hindi na tayo lalayo pa.
Asa, cellphone nyo?
Yung mga swerte na yung mga vloggers saka nagre-reels dyan.
Ah, ito, ito, ito.
Dito na tayo. Malapit lang Angeles mismo. Mga kab mga kabalen. O yan, o, di ba? O. O, di ba? Yeah, hey! Pinagbigyan tayo mag-picture, hindi maano, hindi masungit sa Kabraders. So guys, salamat.
Maraming salamat guys sa panonood. Yun lang.
So much, brother. Magbalik kayo ha.
Salamat.